Okay, Miss Wilson, so paano mag-apply sa agency mo?
How to apply? Unang-una po, punta po kayo sa agency namin, which is sa Cebu City. Malapit po yan sa NBI, Capitol.
Ano-ano yung mga requirements na kailangan dalhin?
Ang una po yung passport, yung latest, the PSA birth certificate, PSA marriage certificate po, at local birth certificate, CENOMAR, baptismal certificate, 2x2 picture with white background with color. At saka yung DTI or SEC business permit from present employer po at company certificate po.
Paano kung wala akong DTI, Mayor's Permit at COE? Pwede pa rin ba ako mag-apply?
Yung DTI or SEC or business permit, company certificate at endorsement letter, ang lahat ng yon ay may mag-provide po sa inyo. Yung i-PM nyo po ako sa Messenger or sa Facebook account ko po or dito sa TikTok para mabigay ko po sa inyo yung name ng endorser para mai-guide ko po kayo.
So meron taga-agency o endorser na magpo-provide ng Mayor's Permit, DTI at saka ng COE. Okay, ang agency po ni Miss Wilson ay ang Golden Gateway na located sa may Cebu. I-DM nyo na lang si Miss Wilson or i-add nyo yung kanyang TikTok account. That's UGC Wilson.